Hello mga ka-beautinis, ako'y magluluto ako ng aplitada mga ka-beautinis or among tanghalian namo ba. Unya, naghiwa ko og garlic, onion. Yan, naka ano. Kay kasi day off ko ngayon. At at nag ano ako nagmagluto ako ng magluto kog pinta kay kanang trabaho na pud ko sa Tuesday para na ako'y food na sa akong ref. Inito na lang sa microwave. Kasi na busy na ang lola. Ay, nagluto na tayo mga ka-beautiness. Galing ako di galing ako nito sa Asian store. Nagbili ako ng egg roll. Ayan, magluluto na tayo. Please subscribe my YouTube channel and like and share. Luto ta kay aron di magutman ang banana. Nga na lang ako magluto kay para hambana umatuog man ko ini kaadlaw. So nana siya pagkaon, so naghimo po kog macaroni salad. Yan ang aking macaroni salad mga ka-beauty. Yan, the best ang macaroni salad. Yan, kainan na. Masarap yan. Namimiss ko na talaga ang ano, buko salad. Pero wala man tayo, wala man kaming ano dito eh. Maganda ang buko salad pag presko ang buko. Yan ang aking apritada. Tapos na. Pork apritada. Ayan, lagyan ko ng pork and beans. Yan. And thank you for watching, mga ka-beauty. Pasensya na, ka, ano lang ako, ma, minsan na lang makaano ba, short-short na lang ang ma-download ko kasi na-busy na talaga ako. Pero ano talaga, kay, nag, mag-download talaga ako para kay, para meron akong ma-download para makita ni Lolo Whitey na meron talaga akong video. Yan. Thank you for supporting my channel. Please like and subscribe. Babu!